Daan, katotohanan at buhay ay ang nag-iisang Hesukristo. Walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Sa unang bahagi ng episode kasama si Brother Angelo Dueñas, ikinuwento niya ang kanyang mga gawain bilang isang katekista, apologist, at bilang host ng Kalasag ng Katotohanan sa Radio Maria Philippines na maaaring mabisita sa probinsya at diocese ng Tarlac.
Ngayong araw, samahan niyo kaming muli upang ipagpatuloy ang ikalawang bahagi ng interview ni Brother Angelo at ang iba pa niyang mga gawain at misyon sa Simbahang Katoliko bukod sa pagiging apolohista. Alamin din natin ang mga maaaring mapakinggan at maitulong sa Radio Maria Philippines. Dito lang yan sa Sensei, Their Skills and Talents.
Good day to all of us. No? I'm Brother Angelo Dueñas from the Diocese of Tarlac, a lay missionary. Currently, isa tayong radio anchor, no, sa Radio Maria Philippines, and our program sa radyo ay Kalasag ng Katotohanan, no? Defender of Truth. At ang nature ng program ng Kalasag ng Katotohanan po ay apologetics. No? So it is a theological science, no? Which is purpose yung pagde-defend ng Christian faith, specifically yung Catholic faith natin. Genuine ng ating faith, ang beauty ng ating Catholic faith. Pero ito po yung naging experience ko kahit mahirap, no? Nagpray ako kay Lord na, Lord, I will leave this work, no? Just to proclaim the truth of our Catholic faith. At yun po, iniwan ko yung work ko sa Don Bosco Technical Institute at nag full-time missionary po tayo dito sa pagiging katekista, apologist ng ating Catholic faith. Kasi hindi po biro ang pinag-uusapan dito. It's not about the money, it's not about the material thing or worldly things na pinag-uusapan natin, but it's all about the salvation of souls. At hindi po tayo ang nagsisave ng soul, only Jesus Christ. At yun po ang ating isinisiwalat at ibinabahagi sa ating mga kapwa Katoliko. No? At sa awa naman po ng Diyos, no, binigyan tayo ng flexible na source of income. Kasi dati talagang wala tayong income, no? Walang support na nakukuha, no? Tulad po ng Limang Siglo, no? On your own expense. So ganun din po tayo bilang mga katekista, on our own expense ay dinededicate natin yung ating sarili sa pagsisilbi, no, through our own resources. At salamat sa Diyos, binigyan tayo ng flexible na resources, which is nagkaroon ako ng business sa mga sasakyan, nag-agent ako, no? At hawak ko yung oras ko. At any time, no, ay nakakapagbigay tayo ng mga libreng seminars sa mga iba't ibang mga dioceses. Nung una, no, medyo mahirap at nangangapa, no? And Many Catholics, no, at saka mga nakikinig, ang ayaw din sa programa ko. Kasi feeling nila, inaatake ko yung ibang sekta, which is mali, no? Ang perspective kasi ng mga Katoliko, manahimik ka na lang, hayaan mo na lang yung mga lies na ito, na atakihin ka. Pero hindi. Kailangan tayong manindigan sa katotohanan, sapagkat ang katotohanan ay si Kristo mismo. Nang nagsabi siya sa John, di ba? Ako ang daan ng buhay at ang katotohanan. Therefore, si Kristo ang dinidefend mo. Pag dinidepensahan mo ang katotohanan. Kaya ito po yung pilit natin ini-explain. And later on, nakita ko naman sa 7 taon na sumasahimpapawid ang ating programa sa radyo, ay marami ang nai-enlighten, no, sa katotohanan ng ating pananampalataya.
About dun po sa pagiging apologetic po na mission nyo po. Ano pa po ba yung mga pwede nyo pa pong i-add about it na baka pwedeng misconception po ng ibang mga Katoliko or ng ibang nakikinig po or nanonood po ngayon?
Actually, maraming mga rason po kung bakit ang mga Katoliko umaalis sa pagiging Katoliko, no? Ang iba, sabi nila, paulit-ulit ang misa, no? Yung iba naman, naiinip sa misa kasi hindi daw marunong mag-homily si Father, no? Yung iba naman, nakakakita sila ng mga paring makasalanan. Yung iba, dahil siguro sa kahirapan, na-offeran sila ng ibang mga sekta ng trabaho, ng palibreng merienda, at marami pang iba. At yung iba naman, maraming mga Katolikong umalis sa pagiging Katoliko dahil siguro nakakilala sila ng mga ibang sekta na kanilang inibig at inirog at iniwan nila ang kanilang pananampalataya. Ito po ay mga tipikal na dahilan ng mga karaniwang Katoliko. Pero alam niyo po, ito po ay hindi talaga rason kung bakit umaalis ang mga Katoliko sa pagiging Katoliko. Ang rason sa pag-alis ng Katoliko, isa lang. Kulang na kulang ang kaalaman natin sa ating pananampalatayang Kristiyano-Katoliko. Ito po ang nag-uusbong sa atin na ipagpatuloy ang pagtatanggol sa ating pananampalataya at nasusulat po ito sa banal na kasulatan. Sa sulat po ni Judas, no? Ang sabi po sa sulat ni Judas Tadeo na we should defend our faith, no? Stand up and defend our faith. Sapagkat ang pagdidepensa po sa ating pananampalataya ay pagdidepensa mismo, no, sa ating kaligtasan. At ang kaligtasan po ay hindi natin makikita saan-saan. Isa lang po ang daan, isa lang po ang pinagmumulan ng buhay at ng katotohanan, ang ating Panginoong Hesus na makikita mo sa kanyang tunay na tahanan na may nanay at walang iba kundi ang simbahang Katoliko Kristiyano lang po.
Itatanong ko yung other interest niyo po or organization na kasama po kayo sa simbahan po. May ginagawa pa po ba kayo aside from working po sa Radyo Maria na related naman din po sa Catholic faith?
Yes, sister, actually ayokong pinagsasabi ito, no? Sa totoo lang. Pero since natanong mo, sister, isa tayong lay associate din sa Diocese ng Tarlac at tumutulong sa ating exorcist priest, no? Si Reverend Father Michael Guzman. At tayo po ay tumutulong sa mga pasyente na merong problemang espiritual, no? Yung mga may mga oppression, depression, at yung mga malala, yung mga sinasapian ng mga masasamang espiritu. So ito po ay isa sa mga ministering iniwanan sa atin ng ating Panginoon. At hindi po tayong lay, no, ang gumagawa ng exorcism. At tanging ang mga pari lamang po na inappoint ng ating mga obispo. So tayo po ay katulong ng mga pari bilang lay na sumusuporta sa mga ganitong mga kaso.
Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, bisitahin ang aming mga social media accounts. At huwag kalimutang mag-follow, mag-like at mag-share. Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Sa mga ganito pong sitwasyon po, sino po kaya yung mga pwedeng lapitan or pwedeng pagtanungan po kung kunwaring may mga nakikita po sila na mga posibleng parang mga sign po na possible na merong mga ganitong negative?
O, syempre, wala silang ibang pwedeng lapitan kundi ang simbahang tunay. Even in our ministry, sa ating ministry ng exorcism, no, makikita natin kahit mga ibang sekta, Iglesia ni Cristo, Born Again, even their pastors and ministers, hindi nila kayang ipalayasin ng mga ganitong mga affliction ng demonyo, no? Pero makikita natin na uuwi at uuwi ka pa rin sa tunay na simbahan. Pero sa ating mga Katoliko, no, ang unang-unang lalapitan natin pag meron tayong mga ganitong mga senaryo sa buhay natin ay walang iba kundi ang ating mga parish priests, no? Ang ating mga pari.
Ano pa po kaya yung mga pwede po nilang gawin para po maiwasan po yung mga ganon?
Well, marami sa ating mga Katoliko kasi, tulad nga ng mission natin, sister, no, yung about sa pagkakatekize, pag-evangelize ng ating Catholic faith, no? Marami sa mga Katoliko ang maraming mga practices ang hindi makakristyano, na akala nila ay makakristiyanong gawain. Kaya ito yung mga nag-open, no, sa mga ganitong mga Preternatural activities na pinapasukan ng demonyo sa mga tao. At ito po ang danger sa atin ngayon. Marami sa mga Kristiyano ngayon and even sa mga hindi Kristiyano ang hindi na naniniwala sa demonyo. Nakala nila ang demonyo ay isang karakter na animation lamang. Pero hindi po. Totoo ang demonyo. Kasi kung hindi ka maniniwalang totoo ang demonyo, hindi ka rin maniniwala sa Diyos, sapagkat mismong Diyos ang nagsasabing totoo ang demonyo.
What is the state of the radio station po ngayon na sa modern age, mapapansin natin na medyo napag-iiwanan po yung radyo sa mga TV station or minsan sa mga social media. Ano po yung ginagawa niyo pong way para mas masustain po yung radyo po?
Actually, ito ang dapat pagtuunan ng pansin ng mga leaders din ng simbahan, no? Yung mga laikong may mga talento sa pagsasalita at sa mga gawain ng pagkakalat ng mga salita ng Diyos. Sapagkat dito nga tayo na pag-iiwanan, no, yung technology natin. Yung mga ibang sekta talagang well supported sila doon sa kanilang mga media networks, no? At tulad nyo, meron kayong sariling mga equipments, mga gamit na dapat siguro it is time for us to innovate our technology in our evangelization. Kasi ito na yung trend ngayon eh. Ito na yung need ngayon. Kung mag-i-stick lang tayo sa radyo, no? Siyempre very limited ang ating mga audience dyan. Kaya nga ang ginagawa ng himpilan ay ginagamit na rin natin ng iba't ibang mga platforms, no? Tulad ng Facebook Live, no? At meron din tayong mga partners na television channels na nagbibigay ng daan upang mas marami tayong maabot sa ating evangelization. And even my personal Facebook page, no? Ay ginagamit ko rin po sa pagbibigay natin ng evangelization.
Saan po kaya sila pwedeng makinig at ano po kaya yung mga pages po na pwede po nalang i-visit para makinig po ng programa nyo at iba pa pong programa ng Radyo Maria?
Yes, no. If you want to listen to our radio station, no, marami tayong nasasakupan dito sa Pilipinas. Actually, more on North Luzon lang eh. Central Luzon, yung Tarlac, Zambales, no, Cagayan, and Isabela. Very limited nga yung ating resources dyan, no? Pero napapanood din tayo sa ating Radio Maria Philippines page, no, na sa Facebook and also sa aking personal Facebook account na Angelo Dueñas, no? So doon niyo po mapapakinggan yung mga programa ng Radyo Maria. At ito'y Ang Radyo Maria ay non-profit organization, no? Umaasa lang tayo sa mga donasyon at divine providence ng ating Panginoon. At sa awa ng Diyos, nakasurvive tayo more than 20 years na ang himpilan ng radyo at patuloy tayong ginagamit ng Panginoon sa tulong ng ating Inang Maria.
Paano kaya yung mga interesado po na tumulong at sumuporta po sa stasyon po? Ano po kaya yung pwede po nilang gawin?
Yes, no? Actually, nananalangin din tayo sa Diyos, no? Patungkol sa mga may charism ng pagtulong, no? Sa mga iba't ibang mga aktibidades at mga programa ng ating simbahan, especially sa media, no? Sa mga nais pong tumulong sa himpilan ng Radyo Maria, maaari po kayo makipag-ugnayan mismo, no, sa opisina natin dito po sa Maliwalo, Sunrise, Tarlac City. Hanapin niyo lang po ang director natin, yung ating mga masisipag na director, si Reverend Father Raymond Cruz at Reverend Father Gerald Cortez. No? Sila po yung pwede nating maging contact person. At kung malayo naman po tayo, pwede po tayong kumonek sa Radio Maria Philippines page at doon niyo po i-connect, no, yung inyong mga tulong. At marami po tayong mga iba't ibang mga klase ng tulong, no? Hindi lang naman po monetary, maaari po tayong tumanggap ng mga goods kasi may mga missionary works din po ang himpilan sa mga remote areas natin na nagbibigay ng mga tulong sa mga kababayan natin na mahirap at may mga sakit.
Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, bisitahin ang aming mga social media accounts. At huwag kalimutang mag-follow, mag-like at mag-share. Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Sa mga gusto po or interesado po to do the same mission with you po, ano po kaya yung pwede po nilang gawin or paano po kaya sila pwedeng mag-umpisa to know more about that mission and mas makatulong po sa ginagawa niyo po ngayon?
Actually, sister, no, maraming ways ang Panginoon sa pagpapakilala sa Kanya at pagmimisyon. Siguro ang ma-advise ko sa ating mga kapwa Katoliko is to deepen muna yung relasyon natin sa ating Panginoon, no? Prayer, ang pag-a-attend ng banal na misa, no? At pagkilala sa ating pananampalataya. And alam naman natin, in our Catholic faith, natanggap naman natin ang mission na ito during our baptism, na tayo'y binautismahan sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. At ito yung tinatawag na mission nating lahat. And during the sacrament of confirmation, ay mas lalong napagtibay itong misyon na ito na maging sundalo ng ating pananampalataya. At itong misyon na ito ay hindi lang sa iilang lay, bagkus tayong lahat ay tinatawag sa misyon na ito.
Pero tandaan, marami tayong iba't ibang mga charism. Kaya kailangan tignan natin yung charism na yan, no? Merong charism sa pagkanta, kaya nga gamitin mo yung pagkanta mo sa pagko-choir, di ba? Meron kang charism at talent sa pagsasalita, gamitin mo sa evangelization. Meron kang charism sa pagtatayo ng mga buildings o yung mga Katolikong engineers. Maaari niyong gamitin ang inyong mga talents, no, sa pagdidisenyo ng mga simbahan at tahanan ng Diyos. At maraming maraming iba't ibang mga pagtawag at gifts ang Holy Spirit sa atin na maaari nating magamit sa pagmimisyon. Pero isa lang ang pinakapunto sa pagmimisyon. Ano po yon? Ang pagmamahal natin sa Diyos at pagmamahal natin sa kapwa. We are doing this not because on our own. We are doing this mission because of love. And love is Jesus Christ Himself. At mag-ingat din tayo sa salitang love, no? Hindi porke gusto natin, hindi porke mahal natin, okay nang gawin ito. Dapat laging nakapundasyon ang pagmamahal sa katotohanan para hindi tayo maligaw sa fake love.
Lastly po, may we ask kung ano po yung tatlong salita na maiisip nyo? Kung ano po yung life lesson na natutunan nyo po through that journey po?
Actually, pagkatanong mo sa akin, sister, agad nang pumasok sa isip ko eh. Yung tatlong salita na kailangan gawin natin bilang mga Kristiyano Katoliko at tayong lahat ng mga tao. Una is to know, no? To know Christ. Pangalawa is to love Christ. At pangatlo is to serve Christ. Because you cannot fully love and serve without knowing Jesus Christ, no? Magiging peke at hipokrito ang iyong pagsisilbi pag hindi mo kilala kung sino ang pinagsisilbihan mo. At pagkatapos nating nakilala ang Panginoon, doon natin tunay na maaari nating sabihing mahal natin, no, ang Panginoon. At sa pagmamahal sa Panginoon ay sa palagay ko, kung titignan natin ang utos ng Panginoon, napakasimple, no? Kung gusto mong mahalin mo ko at sundin mo ko, pasanin mo ang iyong krus araw-araw. At kung gusto mong makamtan ang kalangitan at ang kanyang kaharian, nung bang nagugutom ako ay pinakain mo ako. Nung ako ba'y nauuhaw, pinainom mo ako. So, doing these things, small little things, no, sa mga taong dukha na nangangailangan, ay para mo na rin ginawa sa Panginoon. At ito yung service na dapat natin gawin. Hindi lang tayo mabait sa loob ng simbahan, bagkus dapat tayong maging mabuti sa kapwa natin sa labas ng simbahan. Kaya nga, tulad ng panalangin itinuro sa atin ng Panginoon, ang lupa ay parang sa langit na rin. No? Ano pong ibig sabihin nun? No? Maging makalangit tayo sapagkat tayo hindi mamamayan ng lupang ito. Ang tunay na pagiging mamamayan natin ay sa langit. Kaya praktisin na po natin dito sa mundong ito.
Maraming salamat sa pagsama sa ikalawang bahagi ng episode kasama si Brother Angelo Dueñas ng Diocese of Tarlac. Isang katekista, mahusay na host ng Kalasag ng Katotohanan at masigasig na apolohista ng ating Katolikong Simbahan. Naway marami tayong natutunan sa episode na ito, na ang tunay na daan, katotohanan at buhay ay si Jesus. Huwag sana nating hayaan na malimot ang mga bagay na itinuturo ng Simbahang Katoliko. Patuloy rin sana nating kilalanin ang Diyos, si Jesus, si Maria, at ang marami pang mga santo na naging kalasag din ng katotohanan, na minsan din nilang ipinaglaban at pinatunayan na tayo ay may iisang Diyos lamang. At ito ay ang pinakikilala ng Simbahang Katoliko. Muli, maraming salamat. See you again, and we will continue to explore, learn, and improve, because life is a continuous learning process. This is Sensei, their skills and talents.